Sumasailalim sa 90-day na hands-on training sa mga aquaculture farms ang 100 mga benepisyaryo ng Tulong Panghanapbuhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers sa TUPAD program ng DOLE 12 sa Region 12. Pinakamarami na 48 sa mga ito ay mula sa General Santos City, 36 sa Sarangani at 16 naman sa Sultan Kudarat. Ang nagsasanay na TUPAD beneficiaries ay nasa ilalim ng supervision ng kanilang potential employer. Ayon pa sa laborer at mangingisda na taga-Kiamba, Sarangani na si Joseph Layudan, maliban sa potential employment, malaking tulong din sa kanyang pamilya ang allowance na makukuha bilang trainee. Sinabi pa ni Layudi na pinag-aralan nito ang shrimp farming at pag-repair ng seawalls bilang proteksyon sa mga fish pond. Paliwanag pa ni DOLE 12 Regional Director Joel Gonzales, hindi ito pangkaraniwang TUPAD dahil pagkatapos ng training, ang mga benepisyaryo ay maaari magtrabaho o bumuo ng asosasyon na tutugon sa manpower ng aquaculture industry. Layon nito, ayon pa kay Gonzales, na magkaroon ng labor intervention na angkop sa pangangailangan ng lokal na ekonomiya. Ang training, ayon pa kay Gonzales, ay magbibigay din sa mga manggagawa ng certifiable na micro-credentials para sa long-term employment o pagtatag ng small aquaculture cooperatives. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.